Ay, napakaganda ng aking gumamela. Ayan. Turn ka dito. Huwag kang mashy. Ayan. Ayan ang ating gumamela. O, di ba? Binili ko to guys ng sobrang sale. Yun nga ang hilig ko. Yung talagang parang mamamatay na or matutuyo na. Tapos bibilihin ko siya, then ilalagay ko siya sa bagong uh, lalagyan. Tapos didiligan ko siya ng maraming dilig. Tapos yun. Kapag ganito yung nabili nyo, uh, tuwing matatapos na yung summer, mag, magsisale na siya dito sa Japan. Lahat, pati yung mga damit, mga sports ka, na mga wear, mga shoes. Every change season, lahat dito sa Japan ang style is nag uh, mumura. Lalo na kapag mahilig ka sa mga halaman tulad nito. Ayan, murang-mura mo na siya talagang mabibili. Tapos ito rin, ayan, kasi patapos na yung uh, summer. Ayan. So, pag mahilig kang ano, dun sa mga ano, sa front ng iyong bahay, mahilig ka sa halaman, ayan, pwede kang bumili ng yung tipong ganto, yung parang matutuyo na, tapos pag nilagyan mo siya ng mga, um, tawag dito, <laughs> ang nakakatuwa is yung pag nabigyan mo siya ng water, ayan, tulad yan, mamumulaklak pa siya. Ito yung bulaklak nito, guys, nakakatuwa. So, umpisa ganyan lang yung kaliit, hanggang sa magiging mahabang mahaba na siya na parang cotton. Ganyan yung bulaklak niya, guys. Ito, nakakatuwa yung bulaklak nito, guys. Sobrang nakakatuwa. Tapos, ayan, mahaba siya. Tapos, ayan. Ngayon, ginawa ko dito, dalawa silang puno. Ayan, pinagsama ko sila. Bagay kasi yung color nila. Ayan. Pwede mo naman pagsamahin. Basta nasa sa iyo lang na pag-aalaga. Kung ano yung kailangan nitong vitamin, ganun din ang kailangan nito ng vitamin. Kung mahilig siya sa fertilizer, Uh, bigyan mo lang siya lagi ng fertilizer. Ganun lang siya. Pero kadalasan naman sa halaman kasi, no, uh, hindi naman sila mapili masyado. Huwag mo lang papatayin sila sa sobrang dilig. So, pag nagdidilig ka, uh, pwede na sa isang linggo, isang beses ang pagdidilig sa mga halaman, no. Pero kapag ka yung tulad nito, ito, ayan, hindi to mahilig sa, uh, hindi to mahilig sa, ano, tubig. Para siyang uh, kawayan. Hindi siya mahilig sa tubig. Yung gusto nito is parang dry lang. So, kailangan, bago mo siya diligan, ayan, tulad niyan, sobrang dry na. I-check mo muna yung ilalim niya kung may, may tubig pa or basa pa. So, ako lagi ko yan ginaganyan. Tapos, pag may sumama pa sa akin, tulad nito, sumama yung uh, medyo basa-basa pa, hindi ko pa siya dinidiligan kasi sa ibabaw, pa, sa ibabaw lang yung kanyang dry. Pero sa ilalim nito, tulad niyan, papakita ko sa inyo. Ayan. Sa ilalim niya, ayan, basang-basa pa yan. So, ayaw niya masyado ng sobrang uh, tubig. So, pagka tinubigan mo siya ng sobra, ang tendency po is mabubulok yung kanya.